Oh, hello. Hello kayo. Hello. Hello, Gabriel. Hello. Hello. Oh. Guys, kukuha kami ng itlog sa aming manok. Yung itlog ng RRI and itlog ng native chicken. So, dalawang manok pa lang ang nangingitlog sa ating mga alaga. Kaya kukunin natin, baka tukain nila at mabiyak. Si Kuya ang Oh, anong lalagyan mo, Kuya?
Kuha ng eggs.
Yan, ilagay niya sa baunan. Tapos, ito siya, magsama daw siya. Magsama ka, hindi?
Sama.
Okay, magsama daw siya kasi gusto niya makita ang kanyang kuya na kukuha ng
Chicken siya, chicken ng egg magkuha sang suglanan.
Oh, yes. Kukuha ng sudlanan para diyan ilagay ang ating itlog. Okay, let's go! Let's go! Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Okay, let's go. Okay, pupunta na kami sa ating manukan. Ayan. Say hi! Say hi! Dahan-dahan lang. Okay, ito ang ating isang RIR. Sineparate natin kasi medyo nangihina siya.
Tae.
At pagalingin muna natin. Wala naman ibang symptoms pero may napansin tayo na medyo mahina siyang kumain. Pero ngayon, ika 4 days na niyang na-quarantine. Pinapainom natin ng tubig na may halong tylosin. Yun, ay, kasi yun yung nirecommend sa atin ni AI. Okay, nag-AI tayo. So, tylosin daw antibiotic. So, ika 4 days na niya ngayon. Actually, kahapon ang last din niyang uminom ng tylosin. At yun, oh, kita nyo naman, medyo marami na yung kain niya. Yung lalagyan, anong tawag dyan? Yung nilalagyan nila ng kanilang pagkain, medyo malaki na. Ibig sabihin, marami-rami na siyang nakain. Ito pala yung ating dominant barred. Yun, ito sila, hybrid. Ito sila ng RIR at BPR. Ito ating native chicken. Actually, dalawa ito sila guys. Meron din akong na-quarantine na isang inahin na native. Kasi
Pepe Bo.
nagano yung kanyang mata, may discharge tubig.
B B B B Bo. Di pa lagi.
Yung parang bula.
B B Bo.
Tsaka mahina kumain.
Ano na lagi na? B B B Bo. B B B Bo.
At yung ano nila, ang poop nila medyo basa.
Bo.
So, andun siya.
Ang kaira.
Ayun. Ayun, nakikita nyo, nasa malayo. Pero actually, okay na yan siya. Solid na ang kanyang dumi. At malakas na siyang kumain.
Kaya
At ito naman ang ating RIR.
Na gitu ano?
Isang rooster.
Pasmon.
At tatlong inahin. So, isa pa lang dito ang nag-iitlog, guys. Kaya yun yung kukunin natin. Ang kanyang itlog. Yun o.
Yan, yung isang may isang itlog. Yan, at sa ating native chicken. Ayan. So, this morning lang yan siya, guys. Ang yung sa RIR natin, around 6 a.m. nag-itlog na siya. At yung sa atin native, bago lang, na, kakaitlog niya lang.
Unsa ni dire?
So, kukunin natin. Okay, Kuya. Are you ready to get the egg?
Yes, I'm excited.
Okay. You're excited?
Yes. Yes.
You're excited too?
Yes.
Okay, you get the egg. Slowly, ha? Slowly para hindi mabuak.
Where?
Bili ng slipper. Ay, hugaw bangko.
Where?
Ay.
Where? Where?
You get the egg there and give it to Gabriel. Oh, hinay-hinay lang. Hinay lang, ha? Sige. Tang mo sa balonan. Hinay lang, hinay. Hinay, ha?
Buka na ron.
Oh, very good. Okay, doon naman tayo sa kabila. Kukunin ni Kuya ang itlog. Eh, bring your slipper. Bring your slipper. Okay, kukunin ni Kuya ang itlog natin sa kabila. Andun, no, banda. Kasi may nangingitlog dyan na isang RIR. Dali, awid. Okay, let's go na.
Chicken.
Okay, go, Kuya.
Chicken. Yeah.
Slowly, slowly.
Okay.
Yan, dahan-dahan lang para hindi mabuka ang ating o mabasag ang ating itlog. Okay, give it to me. And this is the egg of our Rhode Island Red. So we have how many eggs? Gabriel, count.
1, 2.
How many eggs do we have?
2. 2.
How many eggs?
2.
Oh, how many, Kuya?
2.
Oh, we have 2 eggs. So, i-keep natin ito at ating ilagay sa incubator sa Monday.
Ang bina. Napaiban wala na.
Wala na. Sa buwas naman. Buwas naman. Okay, bye-bye na, guys.
Bye!
Gabriel.
Bye!
Alright, so we have 2 eggs for today. One from our native chicken, nilagyan natin ng letter N, and one from our RIR. So how many eggs do we have today?
1, 2.
So how many eggs?
2.
2. We have 2 eggs. So thank you guys. I-keep natin ito at ilagay natin sa ating incubator sa Monday. Yan. Ito na nga pala ang ating itlog from our Rhode Island Red and native chicken. In 3 days, ito yung nagiging itlog nila.
Kasi mayroong one day na nag-skip ang ating Rhode Island Red. So ito guys, apat yung sa Rhode Island Red natin at isa sa native. So by Monday, isasalang natin ito sa incubator kahit konti lang. Kaysa naman na masisira yung ano natin or maging unfertile ang ating mga itlog. So sa Monday, ano ba ngayon? 4 days o mag 7 days sa Monday. So yan, wait tayo until Monday. Hopefully pag-itlog sila bukas, dalawa pa rin, and then dalawa naman sa Monday para meron tayong 9 eggs na may salang. So yun lang, and thank you for watching. God bless everyone. Happy farming.